Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa impilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Formal na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy o kandidatura si Vilma Santos-Recto at mga anak na sina Luis Manzano at Ryan Christian Recto para sa kanilang pagtakbo sa iba't ibang posisyon sa lalawigan ng Batangas. Target ni A T V ang pagiging gobernador habang pagka-vice-gobernador naman ang target ni Luis Manzano at kinatawan ng ika-anim na distrito ang kanyang anak na si Ryan Christian. Kasama nila sa paghain ng C O C ang Mister ni Vilma na si Finance Secretary Ralph Recto. Samantala, formal nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy si Lipa City incumbent Eric Africa sa posisyon ng uh, mayor ng lungsod. Naghain rin ng C O C si incumbent Lipa City Councilor Mikey Morada para sa posisyon naman ng Vice Alcalde ng syudad. Samantala, naghain na rin ng kandidatura sa araw ng kanilang kaarawan sina Mayor Beverly Dimacuha bilang fifth District Representative habang nag-file naman ng Certificate of Candidacy bilang punong lungsod si Congressman Marvey Mariño. Kasama nila sa pag-file ang re-electionist para sa ikalawang termino na si Vice Mayor Eliza Cruz at labing dalawang miyembro ng Team E B D na naghain ng kanilang kandidatura bilang mga konsehal. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po naman sa impilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.